Muna itatanong, halos lahat ng ibinibigay namin dito sa distrito galing po sa kanya. Walang iba, House Speaker Martin Romualdez.
Caravan, 1 billion pesos ang inahandog para sa atin lahat. Wala pang lagay sa akin yun, ha?
Ayan o. Na bad trip siya eh. Hindi nila akalain na ganun yung gagawin. Ang sigaw daw ng mga tao dito ay yun, good day guys, ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel, and maraming maraming salamat pa rin sa mga sumusuporta sa Daddy Vinn Channel. May mga bagong videos tayo sa VFix para sa mga gusto ng mga repairing videos. Maraming maraming salamat din po sa mga tumatangkilik sa VFix Channel. And ito nga, no, may mga bulong-bulungan at may mga nagsasabi na mahina daw o failure o sablay ang naging rally ng Iglesia ni Cristo. And marami pang nagsasabi na dapat daw ay magwelga ulit kayo, sabi nila. Mag-rally ulit kayo. Kasi yung rally nyo nung nakaraan ay walang kwenta. Bakit? Bukod sa natuloy yung impeachment ni VP Sara na ilatag sa Kongreso at naipasa sa Senado, hindi daw nagkaroon ng bisa itong ginawang pagtutol ng Iglesia ni Cristo. Sa totoo lang guys, ang ginawang rally ng Iglesia ni Cristo ay tagumpay. Unang-una, sa mga dumalo. Hindi ito katulad ng ibang rally na halos walang suporta na nakuha. Kasi ang suporta nito at ang paghanga ng mga tao dito sa ginawang rally ng Iglesia ni Cristo, dun pa lang masasabi mo na successful na kay Pangulong Marcos. Ang Iglesia ni Cristo ay sumasang-ayon lamang kay Pangulong Marcos doon sa kanya mga sinabi. So ngayon, kung sinasabi nila na failure ang rally ng Iglesia ni Cristo, unang-una ng failure ay ang pamamahala ni Pangulong Marcos kung sinuway nila o ng mga kongresista dahil sa dami ng pumirma, ang sinabing ito ni o initiative ni Pangulong Marcos na sana hindi na ituloy yung impeachment complaint. So hindi tayo ang dapat tamaan ito kasi sumusuporta lamang ang Iglesia ni Cristo. Di ba? Unang-unang dapat mapahiya dito, kung mapapahiya man, ay si ang Pangulong Marcos kasi siya ang nagsabi na wag nang ituloy.
Di ba? Tayo ay sumusuporta lamang. Ngayon, isa sa mga masasabi natin ay ang Iglesia ni Cristo ay tagumpay sa kanilang ginagawa. O sabihin na natin may mga pro-impeachment rally. At natuloy nga ang impeachment proceedings dito sa anong pangalan nito, sa Congress, sa mga kongresista. Pero hindi pa rin ito tapos. Yun ang sinasabi natin dito. Hindi pa rin ito tapos. Bakit? Bakit? Kasi kahit hindi mag-rally, o sabihin natin hindi muling mag-rally ang Iglesia ni Cristo, dahil sa tingin natin ay hindi naman ito kinakailangan, hindi na ito kailangan, ay makikita pa rin natin yung balik, no? Yung balik <laughs> ng problema sa mga politiko na involved sa impeachment. Tingnan nyo na lang yung nangyari dito kay Congressman Martin Romualdez, kay House Speaker. May mga criminal na kaso na isinasampalaban sa kanila dahil nga dun sa nabunyag at parang sinasabi nila ang whistleblower daw ay si Congresswoman Quimbo, na ang sabi nila ay meron daw 241 billion pesos na pinalusot na hindi daw nakatala dun sa kanilang inaprobahang budget. Yun ang narinig ko. So parang ganun ang nangyari. Parang may lihim na pinalusot. At ito ay criminal case dahil yung kaso na yun ay posibleng umusad pa rin yan dahil isinampa na yan nung nakaraan. Ang mga tao dito ay si Attorney Topacio yata ang isa sa mga abogado na naglakad dito. Nagpa-press conference nga siya nung nakaraan, eh pinapakita natin. Sa dami ng supporters din itong mga Duterte, ay siguradong tatamaan din sila dyan. Lalong-lalo na ngayong election. Ito may ipapakita ko sa inyo. Nung nakaraan lang ito nangyari. Kung di ako nagkakamali, kagabi lang. Ang isang ipapakita natin dito guys, ay yung isang speech nitong si Congressman Ecleo, Alan Ecleo, mula sa Dinagat Islands. Dito sa isang <clears throat> forum, candidate forum, na kung tawagin na Himamat 2025. Ang ibig palang sabihin ng Himamat ay yung encuentro, the encounter. Parang ganun. Parang Cebuano language or anong tawag dito? Parang mga ganun, Bisaya. Bisaya. So, pakinggan natin at makikita natin dito kung anong ginawa niya. Itinapon niya yung microphone. So, bakit? Bakit itinapon yung microphone? Panoorin ninyo.
Thank you so much to our member of House of Thank you so much to our member of House of
Oh, ayan. Kita niyo? Ayan. Ayun.
Thank you so much to our member of House of Representatives.
Nagulat yung ano eh, nagulat yung kakilala niya eh.
Or aspirant,
Siguro sinabi niya, ano ba yun?
Alan Ulo Ecleo.
Nag-walk out. Nagulat yung nasa harapan niya eh. Ayan oh. Na bad trip siya eh. Hindi nila akalain na ganun yung gagawin. Narinig niyo ba? Ang sigaw daw ng mga tao dito ay pirma pa more. <laughs> Pirma pa more. May dahilan. Bakit kasi ewan, may mga sinasabi talaga sila na totoo na may meron daw mga nangyayaring, alam nyo na, mga pampadulas dito bago nangyari ang impeachment na yan sa Kongreso. Bagong matagal pa, bago habang nilalakad pa yung habang pinaplano yung impeachment complaint na yan o yung pagpapa-impeach kay VP Sara, eh, may mga nangyayari na daw niya padulasan. And nga pala, yung tungkol kay Martin Romualdez, may mga nakita akong video na ito daw si Congressman Romualdez, ayon doon sa kanyang vlogger na kasama, ay namigay ng 500 million pesos, kalahating bilyon ang pinamigay nila sa loob na isang araw.
Muna itatanong, halos lahat ng ibinibigay namin dito sa distrito galing po sa kanya. Walang iba, House Speaker Martin Romualdez.
Harapan, 1 billion pesos ang inahandog para sa atin lahat. Wala pang lagay sa akin yun, ha. Ang total cash assistance, 450 million. Ang total amount of rice, 200. Sa mga taga Cavite, Mr. Speaker, marunong magpasalamat sa lahat ng dinadala sa amin dito.
Bakit? Masama bang magbigay ng ayuda? Hindi. Hindi tayo tutol sa ayuda. Yung mga sobrang nangangailangan nating kababayan, kailangan nila yan. Totoo yun. Pero, kung yung ayuda ay ganun-ganun lang ipamigay, di ba? Na yung ayudang yun ay hindi naman galing sa sarili niyang bulsa, kundi galing sa mga taong bayan din na nagbabayad ng kanilang mga buwis, hindi maganda yon. Yung gagawin mong yung ayuda ay parang ipapamigay mo na ipapamigay para lamang mapabango yung iyong pangalan.
Kagaya ng nangyayari ngayon na parang ang mga politiko natin ay nagkaroon daw ng budget, which is yung akap na yan, na may posibilidad daw na magamit sa eleksyon. Di ba? Yun yung bulong-bulungan. No? Although sinasabi nila na yung akap na yan ay kontrolado naman daw ng DSWD. Pero bakit? Bakit yung mga nakikita natin na mga akap at mga tupad na mga event na pamimigay ng ayuda, bakit yung mga mukha ng mga politiko ay nandun, nakalinya? Nakalinya. Makikita nyo. Sa mga nakaranas na dito at nakapunta na sa mga ayuda events na yan, siguro alam nyo na yung sinasabi natin. Di ba? Ngayon, ituloy natin ito. Bakit ito nagbato ng mic? Ano ba yung sinisigaw ng mga tao? Ngayon, pinulot na yung mic, pinulot na. Itong nasa harapan nila, yung nagulat. Taga-Comelec at LGU. Isipin nyo yan. Isipin nyo yan. Nag-walk out, nag-walk out. Nag-walk out ito. Super shock yung mga Comelec, ano dito, mga personnels at yung mga LGUs. Oh, naka-face palm pa yung isa.
We will now proceed.
Oo nga naman eh.
Tayo sa Santa Cruz kasi po, pasensya po kay appointment na Team Uno.
Pasensya daw, pasensya.
Talagang hindi kami makaantay. 6 o'clock sabot natin.
Less talk, less mistakes. Kanino ba tong page na to? Kutang Bato News. Yan, follow nyo. Kutang Bato News. Sigawan mga tao eh. Hindi naging pleasant yung atmosphere dito sa halip na maganda yung ano. Nabastusan sila dito kay congressman. Nabastusan sila. And masasabi natin na naaamoy na ni Congressman Ecleo yung kanyang pagkatalo dito. Bukod sa kumakalat na itong video na to na nagpapakita ng kanyang tantrums, yung pagkabwisit niya dito sa nangyayaring ito. Kasi sumisigaw daw yung mga tao dito ng pirma pamor. <laughs> Pirma pamor. Di ba? Pakita natin.
So ang lahat, ang sumusunod sa isusunod sa ilang batasan. But anyway,
Ecleo.
naman po ninyo,
Teka, kamag-anak daw niya to eh. Kamag-anak niya to na posibleng kalaban sa politika. At siya pa ang humingi ng paumanhin ha. Siya pa ang humingi ng paumanhin.
Ako'y naulaw.
Oh. Sabi niya,
Ako'y naulaw sa ilang binuhat.
kami ang nahiya. Umiyak siya. Oo nga naman, kami ang nahiya sa kanyang ginawa.
Pagka-gobernador na ko, 3 years ko,
Oo nga no. Kamag-anak niya, kalaban niya to sa politika. And nagpapaliwanag siya at humingi siya ng dispensa sa ginawa ng kanyang kaanak. Nakalaban pa niya sa politika. Tingnan niya yan. Pirma pa more. <laughs> Dahan-dahan na natin nakikita yung effect. No, dahil nga, gaya ng sinasabi natin, sobrang dami pa rin sumusuporta dito kay VP Sara. Mas maraming tao ang hindi sumasang-ayon sa nangyari sa gobyerno natin. Ang talamak na pamimigay ng mga ayuda na nanggagaling sa mismong bulsa natin ng taong bayan. Na isa sa mga itinuturo nila itong si Congressman Martin Romualdez. Sa tingin niyo mananalo pa itong si Congressman Romualdez kung sakaling kakandidato siya sa susunod? So, kailangan pa bang mag-rally ng Iglesia ni Cristo? Hindi na. Bakit? Nakikita na natin eh na unti-unti na na bumabalik sa kanila yung kanilang mga pinagagawa. Sabi nga ng banal na kasulatan, hindi ka daw dapat mainggit sa mga taong gumagawa ng masama kahit pa maginhawa yung buhay nila. Kahit pa sobrang sarap ng buhay nila. Mas okay na yung sakto lang yung buhay. Maayos ang pamumuhay mo, hindi ka nag-aalala. Nakakatulog ka na mahimbing sa gabi. Di ba? At wala kang tinatapakang tao. Wala kang inaagrabyado. Kaya sa mga nagpapahayag at sinasabi nila na sablay o failure ang naging rally ng Iglesia ni Cristo, nagkakamali po kayo. Dahil itong rallying ito ang isa sa mga nagsilbing panggising sa taong bayan para mas makita nila yung tunay na kulay ng gobyerno ngayon.